Isang ama na minsang nilait, itinakwil at pinahiya ng sariling pamilya. Ngunit nang bumalik ang tatlong anak niyang babae, matatalino, makapangyarihan, at handang ipaglaban siya. Ang buong baryo ay lumuhod sa harap ng katotohanan. Ano ang tunay na sikreto sa likod ng yaman ni Shen Guoliang? Bakit biglang nagbalik ang taong muntik nang sirain ang kanyang buhay? At sa huli, sino ang tunay na magtatagumpay, ang puso o ang paghihiganti? Huwag mong palalampasin ang kwentong ito ng ama, dangal, at hustisya. Isang istoryang magpapatigil sa iyong paghinga hanggang sa huling segundo. Tahimik ang umagang iyon sa nayon ng Qinghe. Maagang nagising si Shen Guoliang, dala ang isang maliit na kahon ng prutas at isang bote ng alak na lokal lang ang tatak. Tumigil siya sandali sa labas ng lumang bahay ng kanyang ina, tinitigan ang pamilyar na pinto na dati ay bukas sa kanya tuwing uwi siya mula sa paaralan. Ngayon sarado yon. Mabigat. Parang may pader na hindi na mababasag. Nang kumatok siya, narinig niya ang kaluskos sa loob. Pagbukas ng pinto, lumabas ang kanyang ina, payat, malamig ang mga mata, at tila hindi man lang nagulat na makita siya. "Ah, bumalik ka na pala," mahinang sabi nito, sabay sulyap sa dala niyang prutas. "Yan lang." Naramdaman ni Guoliang ang paghapdi sa dibdib. Hindi siya nagsalita. Ngumiti na lamang siya at iniabot ang kahon. "Ma, simple lang pero galing sa akin." Ngunit bago pa niya ito maabot, dumating ang dalawa niyang kapatid na lalaki. Ang isa, si Shen Tao, agad kinuha ang bote ng alak at tumawa. "Si Karaw? Ito lang. Kahit ang kapitbahay naming si Lao Chen, mas maganda pa ang dala sa pista." Tumawa rin ang kanilang ina. "Siguro nagbibiro lang yan. Paano naman siya yayaman? Noong kabataan, puro trabaho lang ang alam, walang utak." Ang mga kapitbahay ay nagsimulang lumabas, may ilan pang nakatingin mula sa kanto. Tahimik silang nanood habang si Guoliang ay nakayuko lamang. Ramdam niya ang lagkit ng hangin. Amoy niya ang lumang usok ng kahoy mula sa kusina ng kapitbahay. Ang mga bulungan, parang mga karayom na tumutusok sa likod niya. Bakit pa siya bumalik? Nahiya siguro, walang silbi noon eh. Ang yaman daw pero walang dala. Pinilit niyang ngumiti. "Ma, gusto ko lang sana kayong makasama ngayong kaarawan ko." Ngunit imbes na sagot, lumapit ang kanyang ina at marahang inilapag ang prutas sa lupa. "Hindi mo na kailangang bumalik. Wala na tayong koneksyon. Simula ngayon, hindi na kita anak." Ang mga salita ay bumagsak na parang malamig na ulan. Sa bawat patak, parang bumabagsak din ang matagal niyang pinanghawakang pag-asa. Tahimik siyang umalis. Walang lingon, walang salita. Pagdating sa labas ng baryo, doon niya naramdaman ang bigat ng lahat. Ang hangin ay malamig, ngunit ang dibdib niya ay nag-aapoy sa sakit. Hawak niya pa rin ang bote ng alak, ang tanging bagay na hindi tinanggap.
Habang nakatingin siya sa malayong kabundukan, dumating ang tatlong sasakyan na kulay itim. Mabilis itong huminto sa tabi ng kalsada. Bumukas ang mga pinto, at bumaba ang tatlong babae, formal, matatag ang tindig, at magkaparehong mga mata gaya ng sa kanya. "Papa," sabi ng pinakamatanda, si Shen Yueran, si ng kilalang kumpanya sa Shanghai. "May narinig kaming masama. Sino ang nangahas na umapi sa'yo?" Hindi nakasagot si Guoliang. Ngunit ang titig ng kanyang mga anak ay sapat na upang maramdaman niyang hindi na siya nag-iisa. Kinabukasan, ang dating tahimik na nayon ay ginimbal ng ingay ng mga mamahaling sasakyan at mga taong nakasuot ng itim. Ang mga taong dati nanghamak sa kanya ay biglang tahimik, nakayuko, nanginginig. Isa-isa silang lumapit, nagsisisi, nagmamakaawa. Ngunit si Shen Guoliang ay tahimik lamang. Sa unang pagkakataon, hindi siya nagsalita. Tanging ang mga mata ng kanyang mga anak ang nagsasalita para sa kanya, matatalim, puno ng galit at katarungan. Sa gabi, habang nakaupo siya sa ilalim ng mga bituin, may lumapit na babae. Si Jen Mei, ang dati niyang kaibigan noong kabataan. Tahimik lang itong ngumiti, dala ang isang maliit na ilawan. "Guoliang," anya, "matagal na kitang hinihintay." Napatigil siya, tumingin sa kanya, at sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, nakaramdam siya ng kakaibang init sa dibdib. Ngunit bago pa siya makasagot, narinig niya ang mga yabag mula sa malayo. May paparating na muli, isang taong hindi niya inaasahang makikita pa. At doon, muling bumigat ang hangin. Ang mga bituin ay tila kumikislap ng may babala. Hindi pa tapos ang kwento ni Shen Guoliang. Ang mga yabag ay dumarami. Mula sa dilim ng daan, unti-unting lumitaw ang figura ng isang lalaking may hawak na baston. Mabagal ang kanyang lakad, ngunit bawat tapak ay may bigat, parang bawat hakbang ay may dalang alaala ng pagkamuhi. Si Shen Tao. Ang kapatid na unang tumawa sa kanya, ang nagbansag sa kanya noon na walang silbi. Ngayon, narito siya, nakasuot ng mamahaling Amerikana, ngunit ang mukha ay maputla at puno ng takot. "Kuya," mahinang sabi nito, halos hindi marinig. Hindi ko alam na ikaw pala si Shen Guoliang, ang may-ari ng Longtech Holdings." Tahimik si Guoliang. Hindi siya tumugon. Tanging ang malamig na hangin at ang malayo tahimik na pag-ugong ng mga kuliglig ang maririnig. Lumapit ang tatlong anak niya, nakatayo sa likuran ng kanilang ama, mahigpit, protektado. Si Yueran ay tumingin ng matalim kay Shen Tao. "Hindi mo kailangang ipaliwanag. Hindi mo kailangang magsinungaling. Lahat ng sinabi niyo laban sa aming ama naitala na. Lahat ng pang-aapi, bawat insulto, bawat panlilibak, alam na ng mga tao." Nang marinig iyon, napaupo si Shen Tao sa lupa. Nanginginig ang mga kamay. "Hindi ko sinasadya. Naiinggit lang ako noon." Ngunit wala nang saysay ang mga paliwanag.
Ang mga tao sa paligid, ang mga kapitbahay na minsang tumawa kay Guoliang, ay ngayon ay nakayuko, walang makatingin sa kanya. Tahimik na lumapit si Jiang Mei, hawak pa rin ang ilawang dala niya. "Guoliang," bulong niya, "wala kang kailangang patunayan. Ang mga taong ito, sila na ang nagbitaw ng kanilang dignidad. Ang tanging mahalaga ngayon ay kung ano ang susunod mong gagawin." Tumitig si Guoliang sa lupa. Sa gitna ng putik at mga tuyong dahon, nakita niya ang bakas ng kanyang sariling sapatos, malalim, mabigat. Parang simbolo ng mga taong pinili ang kababaang loob sa halip ng paghihiganti. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi siya makasiguro kung kababaang loob pa rin ang dapat piliin. Kinabukasan, isang malaking pagtitipon ang inihanda ng tatlong anak niya sa pinakasentro ng nayon. Isang handaan para sa mga matatanda at mga nasa gitnang edad. May musika, mga ilaw, at mga halakhak, parang gustong burahin ng kasiyahan ang lahat ng pait na naganap. Ngunit sa gitna ng saya, nakaupo si Shen Guoliang sa tabi ni Jiang Mei, tahimik, walang imik. Ang mga mata niya ay nakatingin sa entablado, kung saan nagsasalita ang kanyang panganay. "Ngayong gabi," sabi ni Yueran, "hindi kami narito para magyabang. Narito kami upang magpasalamat. Sa isang ama na sinaktan ng mundo, ngunit piniling magmahal pa rin." Tumunog ang palakpakan. Ngunit may kakaiba sa hangin. May kaluskos sa gilid ng entablado. May isang aninong gumagalaw sa dilim, tahimik, mabilis. Si Shen Guoliang ay napahinto. Nakaramdam siya ng malamig na hangin sa batok. Parang may nakamasid. Bigla niyang naalala ang mga taong pinagtatanggol niya noon, mga dating kasosyo sa negosyo, mga naiinggit sa kanyang tagumpay. Marami sa kanila ang nawala ng parang bula. Ngunit may isa-isang dating kaibigan na nagtaksil sa kanya bago siya umalis ng syudad. Ang pangalan nito, Fang Zemin. Isang lalaking dati niyang tinuring na kapatid. At sa dilim, habang naglalakad papalayo si Jiang Mei upang ayusin ang mga bisita, nakita niya ang aninong iyon. Matangkad. Pamilyar. May peklat sa kaliwang pisngi. Ang kanyang puso ay biglang bumilis. Hindi siya nagkakamali. Si Fang Zemin ay naroon. Kinabukasan, maagang nagising si Guoliang. Bumaba siya sa ilog upang maglakad. Amoy niya ang hamog, malamig sa balat, at ang mahinang lagaslas ng tubig ay parang musika ng alaala. Ngunit sa kabilang pampang, may pares ng mga yapak sa putik. Sariwa. Kakaalis lang. May nakasabit na pulang panyo sa isang bato. Pamilyar ang amoy, parang mamahaling pabango na ginagamit lamang ni Fang Zemin noon. Napatigil siya. Sa loob ng ilang segundo, bumalik sa isip niya ang lahat, ang pagtataksil, ang nawawalang puhunan, at ang dahilan kung bakit siya unang nawala sa lungsod. Hindi dahil sa simpleng pagod. Hindi dahil gusto niyang magpahinga. Umalis siya noon dahil tinangka siyang ipahamak. At ngayon, tila nagsisimula muli ang lahat.
Sa gabing iyon, habang lahat ay natutulog, naglakad siya palabas ng bahay. Tahimik. Dala ang isang maliit na lampara. Lumapit siya sa bakuran ng lumang bahay ng kanyang ina. Naroon pa rin ang mga kalansing ng hangin sa mga dahon ng kawayan. Naroon pa rin ang lamig ng mga salitang, "Hindi na kita anak." Ngunit ngayon, sa mesa ng lumang bahay, may isang sobre. Walang pangalan. Walang marka. Binuksan niya ito. Isang maikling sulat. Isang pamilyar na lagda. Guoliang, hindi pa tapos ang ating kasunduan. Bumalik ka o mawawala lahat sa iyo, pati na ang mga anak mo. Zemin. Tumigil ang oras. Ang ilaw ng lampara ay bahagyang nanginginig. Sa labas, maririnig ang malayong ugong ng sasakyan. Isang aninong dumaan sa kalsada. At sa dulo ng sulat, may maliit na marka, isang patak ng dugo. Tahimik si Shen Guoliang. Ngunit sa kanyang mga mata, may muling apoy na bumalik. Hindi na siya ang lalaking pinagtawanan noon. Hindi na rin siya ang taong tahimik na tatanggap ng pang-aapi. Sa pagkakataong ito, lalaban siya. Hindi para sa kayamanan, kundi para sa karapatan niyang maging ama. Para sa pamilya niyang pinaghirapan niyang buuin. At sa dilim ng gabi, habang unti-unting sinisikatan ng buwan ang nayon, bumulong siya sa hangin. Zemin, kung ito ang gusto mo, magkikita tayo muli. Pero ngayon, hindi ako ang dati mong Guoliang. Ang mga bituin ay tila kumurap. Ang hangin ay tumigil. At sa malayo, may apoy na sumiklab, isang sasakyang nasusunog sa kalsada. Ang digmaan ng nakaraan ay muling nagbubukas. Ang apoy mula sa nasusunog na sasakyan ay kumikislap sa gitna ng dilim. Ang hangin ay punong amoy ng gasolina at nasusunog na goma. Sa tabi ng kalsada, tumigil si Shen Guoliang, nakatingin sa mga liyab na unti-unting nilalamon ang sasakyan. Hindi iyon aksidente. Alam niyang mensahe yon. Tahimik ngunit malinaw, alam ko kung nasaan ka. Mabilis siyang tumalikod at naglakad pauwi. Ang bawat yapak ay mabigat, ang isip ay naglalaro ng mga tanong. Sino ang nakakita sa kanya kagabi? Paano natagpuan ni Fang Zemin ang lugar na ito? At higit sa lahat, gaano kalalim ang galit ng lalaking iyon? Pagdating sa bahay, natagpuan niya si Jiang Mei na gising pa. Nakaupo ito sa terasa, may hawak na tasa ng tsaa. Hindi ka pa rin natutulog, mahinahong sabi niya. Hindi ako makatulog, sagot ni Guoliang, naupo sa tabi nito. May nasunog na sasakyan sa kalsada. Hindi aksidente yon. Tumahimik si Jiang Mei. Inilapag niya ang tasa at tumingin sa kanya. Guoliang, may dapat kang malaman. Tahimik ang paligid.
Tanging tunog ng mga kuliglig at malamig na hangin ang bumabalot sa kanila. Bago ka umalis ng lungsod noon, panimula ni Jiang Mei, nakausap ako ni Fang Zemin. Sinabi niyang may hawak siyang mga dokumento, mga kontrata na peke, mga papeles na ginamit para agawin ang iyong kumpanya. Nang mawala ka, ginamit niya iyon para makuha ang Longtech Holdings. Nanlamig si Guoliang. Ibig sabihin, ang lahat ng pinaghirapan niya, ang kumpanyang inakala ng lahat na iniwan niya, ay hindi talaga niya kusang binitawan. Ito ay ninakaw. Ngunit bakit ngayon lang niya nalaman? Tumingin siya kay Jiang Mei, ngunit bago pa siya makapagsalita, nagpatuloy ito. Hindi ko sinabi noon dahil tinakot niya ako. May mga tao siya sa ilalim ng kumpanya mo, mga dating tauhan mo na binayaran niya para manahimik. Guoliang, hindi lang negosyo ang kinuha niya sa'yo, pati pangalan mo, pati dangal mo. Tumayo si Guoliang. Sa unang pagkakataon, nakita ni Jiang Mei ang apoy sa mga mata niya, hindi galit lang, kundi determinasyon. Hindi ko hahayaang manatiling tahimik ito, sabi niya. Kung gusto niyang ibalik sa akin ang nakaraan, ibabalik ko rin sa kanya ang lahat ng ginawa niya. Kinabukasan, maaga pa lang ay umalis siya papuntang syudad. Sumama ang tatlong anak niya, si Yueran, Shen Liu, at Shen Xinyao. Lulan sila ng itim na kotse, tahimik, seryoso, habang dumaraan sa mga pamilyar na daan na dati ay dinadaanan ni Guoliang noong wala pa siya sa rurok ng tagumpay. Habang nasa biyahe, tinitigan niya ang mga anak. Mga mukha nilang matatag, mga matang puno ng tiwala. Naalala niya noong bata pa sila kung paano niya silang iniwan pansamantala para magtrabaho. At ngayon, sila ang nasa tabi niya, handa siyang ipagtanggol laban sa mga multo ng kanyang nakaraan. Pagdating nila sa lungsod, tumambad ang matataas na gusali, mga ilaw na tila mga bituing bumaba sa lupa. Ngunit sa gitna ng kagandahan, naroon ang anino ng kanyang dating buhay. Ang malaking gusali na may nakasulat na Longtech Global. Isang pangalang minsang kanya, ngunit ngayon ay pag-aari na ni Fang Zemin. Papa, sabi ni Yueran, nakahanda na ang legal team. May hawak tayong mga dokumentong magpapatunay na ninakaw nila ang mga karapatan mo. Pero kailangan mo ring humarap sa press. Tumango siya. Kung iyan ang kailangan para maibalik ang totoo, gagawin ko. Hapon na nang dumating sila sa press conference. Maraming reporter, kamera, at mga mata na matagal nang naghihintay ng sagot sa tanong. Nasaan na ba si Shen Guoliang? Pumunta siya sa harap ng mikropono. Tahimik ang buong silid. Naramdaman niya ang init ng mga ilaw sa mukha niya, at ang tibok ng puso niya ay kasabay ng mahinang ugong ng mga kamera. Matagal akong nawala, panimula niya. Hindi dahil tinakasan ko ang mundo, kundi dahil tinakasan ko ang kasinungalingan. Lumapit si Yueran at inilapag sa mesa ang mga dokumento. Lahat ng ito, patuloy ni Guoliang, ay patunay na ang kumpanyang itinayo ko ay ninakaw sa akin.
Ngayon, gusto ko lang ang hustisya. Hindi ko kailangan ng awa. Nabulabog ang mga reporter. May ilan na agad naglabas ng balita, at sa loob ng ilang minuto, kumalat sa social media ang balitang Shen Guoliang, ang dating CEO ng Longtech, bumalik upang ibunyag ang panlilinlang ni Fang Zemin. Ngunit sa labas ng gusali, isang itim na rayu ang tahimik na huminto. Bumaba mula rito ang isang lalaki, matangkad, suot ang itim na salamin, may peklat sa kaliwang pisngi. Si Fang Zemin. Nakangiti siya habang pinapanood ang live broadcast mula sa telepono. "Magaling, Guoliang," bulong niya. "Ngayon, lalaruin na natin ito sa paraan ko." Kinagabihan, habang nagpapahinga si Guoliang sa hotel, nakatanggap siya ng tawag. Hindi kilalang numero. Pagsagot niya, walang salita sa kabilang linya hanggang marinig niya ang boses ng isang babae. "Papatulungan mo ako eh." Nanlamig ang dugo niya. Si Xinyao, ang bunso niyang anak. Ngunit paano? Kasama niya ito kaninang umaga. Tumayo siya agad, sinubukang tawagan ulit, ngunit wala nang sagot. Pagkatapos, isang mensahe ang lumabas sa kanyang telepono. "Gusto mong makita ulit ang anak mo? Bumalik ka sa Longtech bukas ng alas 12 ng gabi. Mag-isa." Humigpit ang kanyang hawak sa cellphone. Ang malamig na katahimikan ng gabi ay biglang napalitan ng panginginig ng galit at takot. Si Jiang Mei, na noon ay pumasok sa kwarto, ay natigilan sa nakita niyang ekspresyon ni Guoliang. "Anong nangyari?" tanong niya. Tumingin siya rito, malamlam ang mga mata. "Kinuha nila ang anak ko." At doon, tuluyang bumalik ang Shen Guoliang na minsang natulog sa ilalim ng bigat ng kahapon, ngayon, muling nagising, mas matalim, mas mabangis, at mas handa kaysa dati. Ang hangin ay tahimik, ngunit may dalang pahiwatig. Sa labas ng bintana, ang buwan ay kalahati lang ang liwanag, parang mundo ni Guoliang, kalahating pag-asa, kalahating dilim. At sa loob ng kanyang isip, iisa lang ang boses na umuugong. "Ngayon, Zemin, ikaw naman ang luluhod." Ang gabi ay tahimik, ngunit puno ng tensyon. Ang lungsod ay natutulog, ngunit si Shen Guoliang ay gising, handa, matatag, determinado. Hawak niya ang maliit na telepono kung saan huling narinig ang boses ng kanyang anak na si Xinyao. Bawat segundo ay parang oras, bawat paghinga ay parang pakikipaglaban sa sariling takot. Bago mag alas 12, dumating siya sa gusali ng Longtech Global. Ang dating lugar ng kanyang tagumpay, ngayon ay parang hukay ng alaala. Ang mga ilaw sa loob ay dim, ang katahimikan ay nakabibingi. Dahan-dahan siyang pumasok. Ang tunog ng kanyang mga hakbang ay kumakalansing sa marmol na sahig. Sa gitna ng malawak na lobby, isang tao ang nakatayo, si Fang Zemin. Nakasuot ito ng itim, hawak ang baston, at sa tabi niya ay si Xinyao, nakatali ngunit ligtas. "Guoliang," ngiti nito, malamig. "Matagal na panahon. Hindi ko akalain na babalik ka pa rin para sa isang bagay na kayang palitan." Hindi kumibo si Guoliang.
Tinitigan lang niya ang kaaway, ang dating kaibigan, ang lalaking minsang tinuring niyang kapatid. Hindi bagay ang salitang kapalit sa anak, mahinang tugon niya. Pero ikaw, Zemin, matagal ka nang nawala sa mundo ng mga tao. Tumawa si Zemin. Wala akong inagaw sa'yo, Guliang. Ikaw ang nagbigay. Ikaw ang mahina. Ikaw ang umalis. Ngunit bago pa ito makapagsalita muli, bumukas ang pinto sa itaas ng gusali. Pumasok si Yueran, Liu, at mga tauhan ng pulisya. Walang galaw, Fang Zemin, sigaw ng isang opisyal. Nagulat si Zemin. Paano mo? Hindi mo lang alam, putol ni Yueran, malamig ang tono, matagal na naming sinusundan ang galaw mo. May mga ebidensya kami, mga kontrata, video, at testimonya. Hindi ka na makakatakas. Humigpit ang panga ni Zemin. Sa galit, tinulak niya si Xinyao palayo at sinubukang tumakbo, ngunit agad siyang nahuli ng mga pulis. Habang isinasakay siya sa sasakyan, sumigaw siya. Hindi pa tapos to, Guliang. Hindi mo alam kung sino ang talagang may hawak ng lahat. Ngunit sa unang pagkakataon, hindi na tumugon si Shen Guliang. Tumingin lang siya kay Xinyao, niyakap ito ng mahigpit. Ang mga luha ng takot ay napalitan ng luha ng kaluwagan. Ilang buwan ang lumipas. Tahimik na muli ang nayon ng Qinghe. Ngayon, hindi na usapan ang kahirapan ni Guliang, kundi ang kanyang katatagan. Sa gitna ng maliit na bahay na itinayo niya muli, naroon siya kasama ang kanyang tatlong anak at si Jiang Mei. Sa kanilang bakuran, may mesa, pagkain, at tawanan, mga bagay na dati matagal niyang ipinagkait sa sarili. Habang pinagmamasdan niya ang mga anak na nagtatawanan, dahan-dahang tumingin si Jiang Mei sa kanya. Ngayon, Guliang, kaya mo na bang matahimik? Ngumiti siya. Hindi pa tapos ang laban sa buhay, Mei. Pero ngayon, wala na akong kinakatakutan. May pamilya na akong handang lumaban, at isang puso na marunong nang magpatawad. Tahimik silang nagtagpo ng tingin. Sa paligid, maririnig ang mahinang pagaspas ng hangin, ang mga kuliglig, at ang tawanan ng mga bata sa kalye. Sa kauna-unahang pagkakataon, ramdam ni Guliang ang tunay na katahimikan. Kinagabihan, habang nag-iisa sa ilalim ng punong mangga sa harap ng bahay, tinitigan niya ang kalangitan. Ang buwan ay bilog, maliwanag, at ang mga bituin ay kumikislap na parang mga mata ng kanyang mga anak noong unang beses siyang niyakap muli. Pinikit niya ang mga mata. Naalala niya ang lahat, ang sakit, ang pagtataksil, ang pagbangon. Ngayon, lahat ay tapos na. Ngunit sa di kalayuan, may batang naglakad, nagdala ng sobre. Lolo Shen, sabi ng bata, may sulat po para sa inyo. Wala pong pangalan. Kinuha niya ito. Binuksan.
Isang pirasong papel lang, may isang linya. May mga lihim pa sa ilalim ng long tech. Mag-ingat sa mga bagong kaibigan. Napatigil si Guoliang. Tumingin siya sa liwanag ng buwan. Ngumiti siya, ngunit may bahid ng kabigatan. Alam niyang tapos na ang laban kay Zemin, ngunit hindi pa tapos ang kwento ng kanyang buhay. May mga aninong nananatili sa likod ng tagumpay. May mga lihim na kailangang harapin. Ngunit ngayon, hindi na siya nag-iisa. May pamilya siya. May bagong simula. At sa katahimikan ng gabi, mahinang bulong niya sa sarili. Salamat sa lahat at handa na akong magsimula muli.